So ito na po ang isa sa mga requested content na gagawin namin sa araw na to. Na ang nag-request ay isa sa mga followers at taga-subaybay na pangangapa ng malalaking alimango dito sa loob ng palaisdaan. Stay tuned.
Okay, so what's up mga kasoya? So nandito na naman ang Team Soya. Isa na ding vlog. So samahan niyo kami sa episode na to. Kami ay mag-harvest. Tutulong kami mangapa ng tilapia or bangus kung mayroon, alimango. So dahil yung may-ari ng fish pond na to is harvest nila yung tong fish pond na to, tong dito banda. So kasama ko ngayon si Dax Boy, Julius, Mr.
Uy, tumbling!
Box. Oh.
<laughs> Ayun o, Nabi Musa.
<laughs> Okay, sa inyong lingkod, Yatnin, cameraman, Wingman.
Tulad na nga ito, Nabi yan.
<laughs> Okay, so mamaya mga kasoya is ako yung gagamit or hawak na kamera dahil si Weng ang sasabak dyan sa kapaan. God bless.
Salam salamin, what's up mga kasoya? Samahan kami sa araw na to na kung saan tayo ay mangangapa ng malalaking alimango dito sa loob ng palaisdaan. At itong pangapa namin ng alimango dito sa loob ng palaisdaan na wala na masyadong tubig dahil hinarvest ng may-ari ng palaisdaan, ay nagpaalam kami sa kanila na kung saan kami ay maninimot dito sa natapos nilang i-harvest mga kasoya. At pinayagan nila kami na manimot dito sa loob ng palaisdaan at kung makarami kami dito ay ibigay din namin sa kanila at bigyan lang daw kami ng pangulam namin mga kasoya. Kaya kami ang Iranon o Moro Vlogger na nagmula sa Bago Dos, Cotabato City na kung saan gusto po namin ipromote o ipakita ang kagandahan ng Cotabato City at kung gaano kayaman ang lungsod na ito. Gaya ng yamang tubig na kung saan maraming iba't ibang klaseng isda, alimango, hipon at iba pa. At gusto naming ipagsigawan sa buong mundo na kami ay proud to be Cotabateños Team Soya. So ayan na nga po si Julius sa ito sa mga strategy ni Julius na bulabugin ng tubig para hindi siya masipit ng malaking alimango at mas mahawakan niya ito mga kasoya. At alhamdulillah dahil malaking alimango ang nakapa ni Julius dito sa area na ito mga kasoya. So unang sabak pa lang namin dito sa kapaan mga kasoya ay malaking alimango na ang nakapa ni Julius o nahuli mga kasoya. Alhamdulillah dahil magandang panimula ito mga kasoya. At ito naman si Dutch Boy mga kasoya dahil patawa-tawa lang siya, sabi niya sa amin may nahawakan daw siya na malaking alimango mga kasoya. So tingnan natin. Yun. So yun mga kasoya, alimango nga yung nahawakan ni Dutch Boy mga kasoya. At ang strategy ni Dutch Boy para mahuli itong alimango ay tinapon niya dito sa gilid mga kasoya na walang tubig mga kasoya, para hindi siya masipit na malaking alimango mga kasoya. So ayan po, malaking alimango na naman itong huli ni Julius mga kasoya. So salamat and God bless sa panonood mga kasoya. At nilagay na ni Julius itong malaking alimango dito sa lalagyan namin ng sako mga kasoya. So ayan na mga kasoya, so tinuro ni Dutch Boy dito sa atin na may nahawakan daw siyang malaking alimango mga kasoya. Tingnan natin at panoorin. So ayun, jackpot si Dutch Boy ng malaking alimango at mapula-pulang alimango mga kasoya. Nice one, Dutch Boy.
Sipit pa lang pang-ulam ng mga kasoya. So matataba at malalaking itong mga nahuli namin mga kasoya dito sa loob ng palaisdaan at sa paninimot namin dito sa loob ng palaisdaan mga kasoya. So abangan ang part 2 sa next episode na yung mga kasoya na kung saan mas marami pa kaming nahuling o nakapa na mga malalaking alimango sa panimot namin dito sa loob ng palaisdaan mga kasoya. So maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta o sa patuloy na nagfa-follow at sa dati at bagong followers po namin at subscribers. So maraming maraming salamat po and God bless you all. Kami ang Iranon Vlogger nagmula sa Bago Dos, Cotabato City, Team Soya.